Ito hindi to basta-basta pares kasi meron itong special na paa ng kalabaw. Ayan oh, laki. Chicharong bulaklak meron din siya. Kaya simulan na natin to. Pan. Bulaklak.
Naiba po yung pares namin, may paa ng kalabaw. Kaya mabili.
Mm.
Kung merong sikat na Pares Diwata Overload sa Pasay, meron din kaming pambato dito sa Bulacan at meron nga kaming natuklasan dahil naiiba ito sa lahat ng pares na sigurado na ngayon ay ating kababaliwan at babalik-balikan. Napapabalita nga na ito daw ay pinipilahan, kaya nga kami ay agad na tumungo dito sa Bustos, Bulacan para aming matikman ang pambato nilang pares na pangmalakasan. R N J Unli Sarap Eatery na located dito sa Bustos Bypass. Pagbaba lang siya ng overpass. Malapit siya sa bagong L T O Bustos Bypass. Yun nga yung landmark niya. Sa halagang ninety-nine pesos ay may overload pares ka na. At kung gusto mo nga ng kakaiba, sa halagang one hundred thirty pesos ay may paa ng kalabaw pares ka na. At ito nga yung naabutan namin sa sobrang daming kumakain, meron pang pila. Salamat nga pala kay Mati Mendoza na nakatuklas ng lugar na ito at naglibre na rin at nag-sponsor ng aming kakainin. Iba't iba rin ang mga putaheng ulam ang kanilang inihahain dito. At dito nga ay marami kang pagpipilian. Katulad ng sinigang na tuna panga, inihaw na panga ng tuna, dinuguan, Bicol Express na kalabaw, adobong atay balon-balunan, batchoy, sinampalukang paa ng baka, pork giniling, beef broccoli, adobong bibe, kalderetang baboy, bopis, ginisang ampalaya, sinigang na ulo ng bangus, kalderetang bibe, pangat na dalag. At kung mahilig ka naman sa exotic food ay meron sila ditong igat na adobo sa gata at sinampalukang palaka. At ito nga yung order namin para sa paa ng kalabaw.
Naiba po yung pares namin, may paa ng kalabaw. Kaya mabili. O, malinis po yan. Malinis na masarap.
Sa halagang one hundred thirty pesos ay masasabi nating sulit na ito dahil may kasama na siyang lechong kawali, chicharong bulaklak at may kasama ring malaking paa ng dinosaur. Siyempre with free soft drinks na rin, only soup, only rice, ano pa, talaga naman swak na swak at sulit na sulit sa budget at panlasa mo. Kaya wala ka nang hahanapin pa dito.
Simulan na natin to. Ito hindi to basta-basta pares kasi meron itong special na paa ng kalabaw. Ayan oh, laki oh. Laki oh. Chicharong bulaklak meron din siya. Kaya simulan na natin to. Siyempre masarap dito nilalagyan ng chili oil para pampagana. Solid din to ah. Oh, solid oh. At may free soup pa. Ayan oh. Mm, sarap. Solid oh. Solid. Kakaiba to. Bagong ano to ng pares. Paa ng kalabaw. Ito. Wow oh. Pan. Mm.
Solid, napakalambot. Ano? Chicharong bulaklak. Talagang masasabi natin sa pag ikaw mag-isa lang kakain nito, sulit na sulit kayo.
Sobra ba ito?
Ang dami. Mm-hmm. Yan yun, laki oh. Mm. Para right po. Go, hati tayo.
Nalaman ko sa
Ito, oh. Mm. Salamat po. Sarap.
Ali rice po.
Oh. Paa ng kalabaw. Mm. Kaya sulit. Sa halagang one hundred thirty pesos. Punta ka na dito. Dito lang yan sa Bustos.
Kilo.
Saka yung chili oil nila, oh. Solid talaga. Lagyan pa natin chili oil para mas matindihan ang laban.
Ayos ang paghihintay ng mahabang oras. Oo.
Ako, oh. Ito ang the best yan, oh. Lagyan natin ng chili oil, ayan. Chili oil, oh. Ayan, oh. Tapos paliguan natin ng konting sabaw ng pares. Tapos, mm, Panalo, hindi ka talo. Talaga one hundred thirty pesos. Sulit na rin.
Sulit ah.
Diba, oh? Yung sabaw nila, pinagpakuloan nila nila. No? Ay, basta. No?
Muna na muna lang kutsarahe, kagatin mo para makita mo. Yan, ito, ayan, ayan, ito nga ng limo, ito nga ng limo. Ayan, ganyan, para makita ito nga ng limo.
Oo.
Yan, sige, ito nga ng limo. Ayan, ayan, ganyan.
Mm.
Sikat na rin yung tindahan na to.